Hindi mo inaasahan na may mangyayari roon. Sa gitna ng karamihang tao, bigla kang lilitaw. Isang salita, isang titig, isang kilos kahit alinman. Biglang tila tumigil lahat sa paligid mo. Totoo ang epekto at hindi na maiwasang tumingin ng iba sa iyo. Ang inaakalang isang ordinaryong sandali lamang ay biglang nagiging kakaiba. Sa isang segundo, may makakaramdam ng hindi inaasahan. Biglang usbong ang pag-ibig na walang babala, walang paliwanag. May pagbabago sa hangin. Hindi nila inaasahan, pero nagawa mo nang magiging iba ang lahat. Mararamdaman mo ang epekto. Ang pakiramdam na ikaw ang naging sentro ng isang bagay na hindi maaaring kontrolin. Ang mga mata ng nakakita sa iyo ay hindi na makakawala. At napagtanto mo na, taliwas sa palaging paniniwala ng iba, hindi kinakailangan ng malalaking galaw, ng mga ensayadong salita, o walang laman na pangako para tunay na makagalaw ng isang tao. Ang nangyayari roon, sa sandaling iyon, ay isang simpleng bagay. Ang tila isang pagkakataon, isang serye ng mga nagkataong pangyayari, ay nagiging isang bagay na mas mabigat, isang bagay na bumigat sa puso. Ang para sa iyo ay tila isang lumisang segundo lamang, isang sandali sa gitna ng napakaraming bagay, isang refleksyon ng kung sino ka nang walang kahambugan, ay nagiging simula ng isang bagay na wala ng ibang makakaintindi. At ikaw, tahimik, nang walang ginagawang espesyal, ang bida sa pagbabagong ito. Hindi ito pinlano. Hindi ito pinilit. Nangyari lang ito. At ang nakakita sa iyo ay hindi na uli mawawala ang tingin sa iyo. Tila naglaho sa isang iglap ang buong mundo. Isang paglubog sa karanasan. Isang larawan na walang focus. At ang sentro nito, ang tanging focus, ay ikaw. Minsan, iniisip mo na ikaw lang ang nagpapakatotoo, nang hindi nais makatawag pansin, nang walang pagsusumikap para magustuhan. Ngunit, sa sandaling iyon, kung saan ang pagiging kusang loob ay humahalo sa pagkakataon, may nangyayari na hindi maaring balewalain. At naiintindihan mo na mayroong mas malaking bagay na nangyayari. Hindi ikaw ang nagpasimula ng reaksyong ito, hindi mo naisin na maging sentro. Ngunit doon, sa lugar na puno ng tao, ikaw ang naging sentro. Iyong sandali ay iyo. Ang hindi inaasahan, ang hindi mahuhulaan, ngayon ay nagpapakita. Parang biglang ang pagitan ng mga tao, ang mga tunog, ang mga salita, lahat ay naputol. At napapansin mo ang pagbabago sa hangin. Hindi na pareho ang kapaligiran. At, nang hindi napapansin, nang hindi sinasadya, ikaw ang nagiging dahilan kung bakit may magbabago. At ito ay isang bagay na hindi mo inakalang maaaring mangyari. Ang taong nakakita sa iyo, nang hindi sinasadya ay nagsisimulang mapansin ang isang bagay na walang ibang nakakakita. Isang detalye. Isang nuance. Isang bagay na napakaliit at hindi makikilala para sa iba, ngunit bigla ay nagpapagalaw sa mundo niya ng kakaibang paraan. Hindi ito karaniwang tingin. Hindi ito ordinaryong atraksyon.
Ito ay mas malalim pa. Isang bagay na, kung ipapaliwanag, baka hindi magkatotoo. Ngunit doon, sa sandaling iyon, ang lahat ay malinaw. May isang bagay na nag-aalab sa loob ng taong iyon. At ang pinakakagulat ay na, sa parehong oras, wala kang nararamdamang anumang hindi pangkaraniwan. Para sa iyo, ang lahat ay parang umaagos sa natural na takbo nito. Hindi mo alam ang epekto na idinulot mo. Hindi mo alam na may isang tao, sa ngayon, ay tinitingnan ka ng ibang mga mata, nakikita ka sa ibang paraan. Ang simpleng kilos na iyong ginawa, isang magaan na haplos, isang disadyang salita, ay naging simula para sa isang bagay na lalawak, nang hindi mo man lang namamalayan. Samantala, ang pakiramdam sa loob ng taong nakakita sa iyo ay patuloy na lumalago. Isang bagay na simple ngunit malakas. Parang apoy na hindi namamatay. Walang paliwanag, walang paraan upang maunawaan. Ang tao'y hindi alam kung dapat kumilos, kung dapat hanapin ang naramdaman o basta hayaan na lang. Ngunit ang marka ay nagawa na. Ang unang hakbang ay nagawa na. At ikaw, nang hindi namamalayan, ay nagawa ang unang galaw. Vosi ay mag-umpisang maramdaman na may kakaibang nangyayari. Hindi na lamang ang paligid ang nag-iba. Hindi na ito ang parehong lugar. Ang tingin ng taong iyon, ang paraan ng pagtingin sa iyo ngayon, ay hindi na katulad ng dati. May bigat na wala noon. Isang bagay na nagtatagal sa hangin, parang isang inaasahang walang salita. Hindi ito pilit, isang bagay na maaari mong kontrolin. Simpleng naroroon lamang. At ang tao, kahit walang tapang na aminin, ay alam na may nagbago. Walang pagmamadali, walang pangangailangan. Tanging ang bigat ng sandali, na parang isang bagay na makapal. Ang bawat segundo ay tila mas mahaba. Ang bawat palitang tingin mas mabigat. At sa ganitong paraan, ang lahat ay unti-unting nahuhubog. Sa tahimik, di nakikitang paraan, ikaw ang nagiging sentro ng pagbabagong iyon. At kapag napagtanto mo, ang pakiramdam na natitira ay marahil, ikaw ay nakapagdulot ng isang bagay na hindi mo kailanman naisip. Ang pakiramdam na ikaw ay tinitingnan sa kakaibang paraan ay lumalago, kahit wala kang ginagawa. Ang mga salita ay nawawalan ng halaga. Ang dating pangkaraniwan ay nagkakaroon ng bigat na hindi maipaliwanag. At, sa isang sandali, napagtanto mo na ang nangyayari ay wala sa iyong kontrol. May nangyari, isang bagay na hindi na mababawi. Hindi na ito isang tingin lamang. Hindi na ito isang salita lamang na nasabi sa tamang oras. Ngayon, lahat ng ito ay nagsasama sa isang pakiramdam, isang pagnanais ng isang bagay na walang pangalan. Ikaw, nang hindi sinasadya, ang nagdulot ng pagbabagong ito. At, sa kaibuturan, alam mo na ang mga bagay ay hindi na magiging katulad ng dati. Hindi lamang ang iba ang nagbago. Ikaw din ay nagbago sa isang banayad, halos di nakikitang paraan. Hindi ka na lamang basta naroroon. Ngayon, bahagi ka na nito. Bahagi ng kung ano ang nabuo, ng kung ano ang lumago.
At, sa hindi inaasahang oras, ang taong tumingin sa iyo ay nagsimulang kumilos ng kakaiba. Isang banayad na paglapit, halos hindi nakikita, ngunit hindi mapagkakamalian. Ang tila isang walang kahalagang sandali ay nagiging isang hindi nakikitang kawing sa pagitan niyo. At, sa isang paraan, naramdaman mo na, kahit hindi sinasadya, ang kawing na iyon ay hindi na maaaring masira. Hindi mo hinanap ito. Hindi mo ito sinasadya. Ngunit ang pakiramdam na ikaw ay nagiging katalista ng isang mas malaking bagay ay lumalakas. At, bigla, ay nagsisimula kang mapagtanto na ang taong nakamasid sa iyo ngayon ay nasa ibang lugar, sa ibang dalas. Baka nga'y nahipo mo ang isang parte ng iyong sarili na walang ibang nakahipo. At ang tila isang pagkakataon lamang, isang walang kabuluhang sandali, ay ngayoy nagpapakita bilang simula ng isang bagong bagay. Ang tanong na lumilitaw, kung gayon, ay, ano ang mangyayari ngayon? Ano ang gagawin kapag may nagsimulang mabuo ng hindi mo sinasadya? Ramdam ang tensyon sa hangin. At, kasabay nito, nararamdaman mong sa ilang paraan, lahat ng espasyo sa iyong paligid ay nasakop ng isang bagay na lumalaki, lumalawak. Hindi na tanong kung ano ang ginawa mo. Ang tanong ngayon ay kung ano ang mangyayari mula sa sandaling ito. Dahil sa sandaling iyon, ang lahat ay naitanim na. At hindi mo alam kung gaano ito kalaki. Ngunit alam mong may lumalago nang wala kang kontrol dito. At ang katotohanan ay, sa kung saan, may isang taong kakikitaan ng pag-ibig. Hindi para sa isang malaking bagay, hindi para sa isang bagay na may kabuluhan. Kundi para sa isang bagay na basta na lang nangyari. At ang pinakamisteryoso ay, habang ikaw ay tahimik, ang realidad sa iyong paligid ay patuloy sa pagkilos. Ang mga taong nakapaligid sa iyo, iyong mga taong patuloy sa kanilang mga buhay na parang walang nangyari, ay walang ideya kung ano talaga ang naganap. Iyong mga walang kabuluhang usapan, iyong mga tawa, iyong mga walang saysay na tingin, lahat ay tumatakbo sa ordinaryong agos. Ngunit, sa loob mo at sa loob ng taong nakamasid sa iyo, may nagbabago. May nalililok. Hindi mo ito maaaring kontrolin. At, sa isang punto, hindi ka na nag-aalala sa kontrol. Ang mahalaga ngayon ay kung ano ang nangyayari doon, sa sandaling iyon, at kung ano ang ibubunga nito. Walang paraan para bumalik. Walang paraan para magpatuloy na parang walang nangyari. Ang universo sa pagitan niyong dalawa ay umusad na. Hindi na ito maikakaila. Ang mga kaisipang dati tila payak ngayon ay nagiging magulo na hindi mo na matukoy. Nagsisimula kang makaramdam ng kaunting pagkaligaw, marahil kahit isang kaunting kalituhan. Ang araw na dapat sana'y isa lamang sa karaniwan ay naging isang natatanging araw. At tinatanong mo ang iyong sarili kung, sa anumang paraan, ang mga bagay ay hindi na muling magiging pareho para sa iyo rin. Dahil, habang lumilipas ang panahon, napapansin mo na may tunay na gumalaw sa loob mo. Isang bagay na hindi mo alam na nariyan. Ngunit ano na ang gagawin ngayon?
Ang taong nakakita sa iyo, na nagmasid sa iyo ng may tinging puno ng isang bagay na ni siya mismo ay hindi pa nauunawaan, ay nagsisimulang magpakita ng pagbabago sa kanyang kilos. Hindi ito labis, ngunit pansin mo. Maliliit na galaw, mga banayad na pagbabago na hindi nakakaligtaan. Marahil isang mas mahabang paghawak, marahil isang mas malumanay na salita. May isang bagay sa hangin na tila may bigat na wala roon dati. At ikaw, sa bawat araw, ay napapansin na, sa anumang paraan, ang lahat ay nasa labas na ng iyong mga kamay. Ang sitwasyon ay hindi na lamang sa iyo. Hindi na lamang ito ang iyong pagkakaintindi. May isang bagay na naitanim at ngayon ay lumalago, dahan-dahan, nang hindi mo man lang ipinakita ang anumang balak. Ang bagay na wari hindi mahalaga para sa iyo ay nagiging isang bagay na hindi na maaring balewalain sa isip ng taong nakakita sa iyo. Ang pinakakakaiba ay, habang lumilipas ang oras, napapansin mo na ang taong nagmasid sa iyo ay naghihintay ngayon ng isang bagay. Naghihintay ng isang galaw mula sa iyo, isang reaksyon. Ngunit, sa parehong oras, may isang uri ng pag-aalinlangan sa hangin. Parang, sa isang segundo, ang dalawa kayo ay nagtatanong kung ano nga ba ang totoong nangyayari roon. Parang ang simpleng akto ng pagkakita ay nagbago na ng isang mas malalim na bagay, isang bagay na hindi maipapaliwanag sa lohikal na paraan. Nararamdaman mo na parang hinihila ka, ngunit sa parehong oras, ang isang bahagi mo ay nag-aalinlangan pa rin. Marahil, sa kaibuturan ng iyong isipan, alam mong hindi mo kontrolado ang nangyayari. Hindi mo kontrolado ang kung anuman ang nagising. At higit pa rito, alam mong hindi ka dapat nasa posisyong ito. Dahil, kung lilikhain mo ang nakaraan, hindi kailanman naging intensyon mong maging bahagi ng kwentong ito. Ngunit, sa kabila ng lahat, narito ka ngayon sa pinakasentro nito. Ano ang susunod na mangyayari? Ano ang gagawin mo kapag ikaw ang puntong pinagmulan ng isang bagay na hindi maipaliwanag? Kapag ang mga tao sa paligid mo'y hindi nakakaintindi, ngunit nararamdaman mong may nangyari at wala nang balikan pa mula rito. Napapansin mo na ang enerhiya sa pagitan mo at ng taong iyon, na dati parang di nakikitang kalayaan, ngayon ay nagiging siksik. Hindi siya madalas magsalita, ngunit ang kanyang mga mata ay nagsasabi na ng lahat. Sila ay puno ng isang tanong na hindi mabigkas, na may inaasahang hindi mo matatanggihan. Nagsisimulang umusbong din ang pagdududa sa loob mo. Totoo ba ito? Ang nararamdaman mo ba ay higit pa sa isang simpleng laro? Ang nangyayari ba sa inyong dalawa ay isang ilusyon lamang, o may isang bagay na talagang nagaganap sa paraang hindi inaasahan ng kahit sino? Dahil, sa ilang paraan, nararamdaman mo na, sa pagtingin sa kanya, lahat ng dati ay tila nagbago. May nakikita ka ng kakaiba ngayon. May isang bagay na hindi nandoon dati. Ang nakakatawa, habang sinusubukan mong magpaliwanag sa isip mo ng nangyayari, mas lalo namang sinasabi ng iyong instinto na huwag subukang intindihin. Walang lohikal na sagot, walang malinaw na paliwanag.
Ang nabubuo sa pagitan niyo ay isang bagay na lampas sa mga salita, lampas sa mga rasyonal na paliwanag. Isang bagay na ang tanging paraan upang maramdaman ay sa pamamagitan ng damdamin. At, sa isang punto, napagtanto mong wala nang balikan pa. Ang taong nakakita sa iyo, na nakakita sa iyo sa isang natatanging paraan, ay hindi na tumitingin sa iyo sa parehong paraan. Nagbago na ang enerhiya sa pagitan niyong dalawa. At alam mo ito. Alam mo na, sa isang paraan, ikaw ay naging isang punto ng pagbaling. At marahil, sa kaibuturan, ikaw rin ay umibig. Hindi sa isang bagay na grandyoso o mahahawakan, kundi sa isang bagay na nabuo doon, sa sandaling iyon, nang walang plano. Ang pinakakakaiba ay hindi mo alam kung ano talaga ang nararamdaman mo. Hindi mo alam kung ito'y isang pansamantalang bugso lamang, isang laro ng mga persepsyon. Pero ang isang bahagi ng iyong sarili ay alam na. Nararamdaman mo ang pagbabago sa loob mo. Ramdam mo na ikaw ay nasa isang landas na, sa isang paraan, hindi ikaw ang pumili. At ngayon, ang tanging magagawa mo lang ay magpatuloy. Magpatuloy sa pagdama. Magpatuloy sa pamumuhay. At kapag tila lahat ay napagpasyahan na, napagtanto mo na, sa totoo lang, ang nangyari sa pagitan nyo ay walang katapusan. Walang simula. Walang paliwanag. Isang hindi nakikitang alon ang nabuo, isang tali ang nabuo ng walang kamalayang saksi. At, sa isang paraan, alam mo na, kahit hindi sinasadya, ang kwentong ito ay magpapatuloy, lalago. Kahit na pilitin mo pa ang paglayo, kahit na gusto mo pang bumalik ang lahat sa dati, ang pakiramdam na may naitanim sa loob mo ay nananatili. At ang taong nakamasid sa iyo'y alam din ito. Alam niyong pareho na may nangyari. Ngunit wala ni isa sa inyo, hindi ikaw, hindi siya, ang nakakaalam kung ano ang gagawin dito ngayon. At habang nagpapatuloy ang mundo sa paligid, tinatanong mo ang sarili mo kung may sinuman bang makakaintindi ng nangyari doon balang araw. Kung balang araw maaari kang lumingon pabalik at magkaroon ng paliwanag. Pero sa ngayon, ang tanging naiwan ay ang pakiramdam na lahat ay nagbago at wala nang balikan. Ngayon, ikaw ay nakatali dito. Hindi sa isang negatibong paraan, kundi sa isang hindi maintindihang paraan. May nagbago at ang pinakakakaiba ay hindi mo pa alam kung ano ito. At ang katotohanan ay marahil hinding-hindi mo malalaman. Pero, sa isang paraan, ikaw ngayon ay bahagi ng isang mas malaki, isang bagay na hindi mo na kayang kontrolin. Pakiramdam mo ay nagsisimula ng magbigay ng bigat ang tindi ng sandaling iyon. Isang bagay na mas malalim, isang bagay na hindi hinanap, ay nagsisimulang kumontrol sa lahat. Ang isang simpleng sandali lamang ay ngayon isang binhi na lumalago sa paraang hindi nakikita. Kahit ikaw o ang taong nakakita sa iyo, ay hindi alam kung paano ito eksaktong magwawakas. Ngayon, ang lahat ng umiiral ay ang pakiramdam na may nagbago, isang bagay na hindi na mababawi. At sa kaibuturan, alam mo na hindi iyon isang pagkakataon. Hindi ito isang simpleng palitan ng tingin o isang walang kahulugang kilos. Ang nangyari roon ay higit pa rito.
Isang tahimik na pagbabago na hindi napansin ng marami, ngunit ngayon, sa pagitan nyo, ay naging imposibleng balewalain. Ang pagnanasa, na lumitaw ng walang babala, ay ngayon isang patuloy na presensya, isang bagay na nagsisimulang maghulma sa mga susunod na hakbang. Ang pinakakawili-wili ay sa tuwing iniisip mo ang nangyari, napagtanto mo na, gaano man ito ka hindi inaasahan, may isang tiyak na ginhawa sa kaalaman na wala ng pagbalik. Ang naipasiklab sa iyo at sa isa pang tao ay hindi na mabubura, hindi na mababalewala. May isang puwersa na ngayon ay nag-ugnay sa inyo, at imposibleng hindi maramdaman iyon. Kaya, habang nagpapatuloy ang mundo sa labas, tinatanong mo ang sarili mo kung ano ang susunod. Ano ang gagawin sa bagong realidad na ito, sa bagong ugnayang ito na nabuo sa ganoong hindi maipaliwanag na paraan? Walang madaling sagot, ngunit ang sigurado ay hindi ka na maaaring magpatuloy tulad ng dati. May nagbago at ngayon kailangan mong harapin ito. At ang katotohanan ay wala kang pagpipilian, kailangan mong hayaan na magpatuloy ito, nang walang pananaliksik ng kontrol, nang walang paghahanap ng mga paliwanag. Kasado man gusto mong maunawaan, ang nag-iisang bagay na talagang mahalaga ngayon ay kung ano ang mangyayari pagkatapos. Ano ang magiging resulta ng bagong koneksyon sa pagitan ninyong dalawa? Hindi na ito tungkol sa sandali mismo, ngunit paano ito magwawakas, paano ito magbabago. Baka ito ang simula ng isang bagay na hindi mo kailanman inakala, isang bagay na magdadala sa iyo sa mga lugar na hindi mo pa alam kung saan naroroon. Kung gayon, habang iniisip mo ito, habang iniinteroga mo kung ano ang gagawin sa lahat ng ito, huwag mong kalimutan na ang mga sandali tulad nito ay natatangi. At ang pinakakapansin-pansin na bahagi nito ay, nang hindi mo inaasahan, nagiging bahagi ka ng isang kwento na wala sa iyong kontrol. Ngunit ngayon, hindi mo na ito maaaring ipagwalang bahala. May nagsimula na at wala nang balikan. Ngayon, nais kong malaman mula sa iyo, ano ang iyong palagay sa mga hindi inaasahang sandali tulad nito? Naranasan mo na ba ang ganitong bagay, kung saan isang simpleng pagpalitan ng tingin ay nagbago ng lahat sa iyong paligid? Iwanan ang iyong komento sa ibaba, sabihin mo sa akin kung ano ang iniisip mo tungkol sa kapangyarihan ng hindi inaasahan at kung paano isang simpleng koneksyon ay maaaring baguhin ang lahat. Huwag kalimutang i-like kung ang kwentong ito ay tinamaan ka sa kahit anong paraan, at mag-subscribe upang hindi mo mapalampas ang mga susunod na video tungkol sa mga sandaling tunay na nagbibigay saysay sa buhay. Sama-sama nating tuklasin ang nasa kabila ng malinaw. Hanggang sa muli!